sa bahay niya ng malinis ha Natali <laughs> ba ka madulas? talon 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 talaga? Aba, aba, talagang ano ah one, two, mo siya umalis ka dyan one two, one, two, one, two, Go, go. One. <laughs> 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 Dali na, Pipo! Oka hindi naman sablay to Aliyah, eh. si Aliyah. mo mo. Gas-gas na to. tayo, kali. dito, bugi. Nagmamagaling na rin tong babae na to. Oo, oo, oo. Ay, nagdasdas gas gas naman to. Opo, opo. op. Oh. One, two, three. oh Wait oh. lang, wait lang, kali. Sabay-sabay kayong tatlawan. <laughs> Ay, naku, wala na, nakainom na. Sige, tama na yan. Tara na, tara Dito tayo. Dito tayo, Kali. Lalig. Dito, dito tayo. Dito tayo. Lalig. Okay, mama. Nakalaan siya kahit di malalim. Kahit di malalim. Kahit malalim. <laughs> Baligtad na niya sabi lalo, lalo.